So, good morning, good morning mga idol. So, nagbabalik tayo dito sa ating ano, uh, buhay kalsada na naman mga idol. So, bago ko simulan yung ating biyahe mga idol, kaya ko magpasalamat sa ating mga bagong subscribers at sa mga magsusubscribe pa mga idol. So, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta dito sa ating YouTube channel. So, for today's video mga idol, so, bibiyahe na naman tayo. So, may nakuha na tayong booking mga idol. So, ano lang to, malapit lang to. Marikina to Marikina lang. So, samahan niyo ako mga idol. Tara, puntahan na natin to. So, one kilometer lang galing dito sa atin. So, let's go. So, dito na tayo mga idol. Tawagan lang natin. So, yun mga idol, na-pick up na natin. So, first booking. So, medyo natagalan tayo doon mga idol. Hindi kasi sinasagot ni ma'am yung ano eh, tawag eh. So, proceed tayo mga idol sa ano, sa drop off point natin. So, diretso ko na to kasi malapit lang naman to eh. So, hindi ko muna tayo kumuha ng ano, yung sobrang malalayo kasi lugi tayo sa gasolina eh. So, try natin yung mga malalapit kung kikita tayo dito. So, update ko lang kayo mga idol kung nandun na tayo sa drop off. Ayun mga idol, dito na tayo sa drop off. Ayun mga idol, na-drop na natin. So, dito lang pala sa banda. So, picture natin.
So proceed tayo mga idol sa ano, oh. Hanap tayo ng another booking. So yun mga idol, may nakuha na tayo second booking dito sa Marikina. So papuntang ano to mga idol, Cainta. Cainta Rizal. So puntahan na natin to. Cainta Rizal. So yun mga idol, dito na tayo sa ating pick up point. Kaso ano mga idol, bubble wrap. Kaya tayo dyan. Sana hindi mga idol, no? Wala kasi nakalagay na note dito eh. Kaya tayo dyan. Pero okay lang, basta isang peraso lang mga idol, kayang-kaya natin yan. Huwag lang dalawa. Kasi mas masyadong malaki na yan eh. So update ko na kayo mga idol pag na-pick up na natin yung ano, item. So mga idol, na-pick up na natin. So mabuti hindi yung malalaki yun, no? Mabuti box lang sa mga idol. So ano, tama lang ito mga idol. So ayun mga idol. So proceed tayo sa ano, ating second drop off. So didiretso na natin to mga idol. Lapit lang naman to eh. So hindi tayo kukuha ng ano ngayon, uh, malalayo. Malalapit lang yung tirahe natin. So update ko lang kayo mga idol pag nandun na tayo sa ano, ating drop off sa Cainta Rizal. Peace. So mga idol, dito na tayo sa ating ano, drop off. Ayun mga idol, nasa kabila pala si ma'am. Punta ako na punta sa kabila <laughs> ma'am doon.
Balik na.
Ah, uh ninety-three lang po ma'am. Yeah. Yeah. Okay na to ma'am. Salamat. Alright. So success mga idol. Ang ating drop off dito sa ano, Cainta. So medyo sulok na mga idol. Pero okay lang kasi ano, mabilis naman natin nakita. So update update ko na lang kayo mga idol mamaya pag nakakuha tayo ng third booking natin. So yun mga idol. So nakuha agad tayo ng ano, nakuha agad tayo ng third booking natin. Pupuntang Antipolo to mga idol. Ano kaya ito? So punta na natin to mga idol. Tawagan ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa ating drop off, uh, pick up. So yun mga idol, dito na tayo sa ating ano, ating third pick up. Ano kaya ito mga idol? Yeah. Ano na naman ito ma'am? Ah, damit. Ay, thank you po. Thank you ma'am. Meron na. May panali po. So yun mga idol. So another box. So magaan lang naman siya. So ang rate nito mga idol is one twenty-six. So bigyan tayo naman ng ano, one fifty. So let's go mga idol. Uh, proceed tayo sa ano, third drop off natin. Sa Antipolo to mga idol. So update ko na lang kayo mga idol pag nandun na tayo sa ano, na, na drop off natin. So ano lang to, nine kilometers. Wala dito sa atin. So tara. Tarayin na natin to mga idol. So tarayin pa ng iba.
Ang buhay nga naman ng tao, di mo maintindihan, hindi mo malaman saan patungo. Bakit nga ba ganito? Ang tao'y walang kasiyahan. Alright mga idol, malapit na tayo sa ating drop off. So, malapit tayo mga idol. Six. So ayan mga idol, success. So na-drop na natin yung ating ano, third booking. So update na lang mga idol pag nakuha tayo ng pang-apat na booking natin. So kakain muna siguro ako kasi alas dose na rin eh. So mamaya na lang ulit mga idol. So yun mga idol, may nakuha tayong pang ano natin, pang apat na booking mga idol. So ano lang to, dito lang to sa Antipolo. Puntang puntang Cainta mga idol. So yun mga idol, napick up na natin yung ano, yung item. So dito isa. So box lang to mga idol. Kaya dali natin dun sa ano, sa Burger King din dun sa may ano, Marcos Highway. So malapit lang to. So three kilometers lang, six minutes. So tara mga idol, tirahin na natin to. So, mga idol, dito na tayo sa ano, sa Marcos Highway, sa isang ano, Burger King. So may tinapay yung dala natin. Siguro kinulang sila sa ano, supply dito. Na pinadala nila yung galing sa kabila.
Ayun mga idol, bago tayong booking. So, panlimang booking natin to. So ano naman to mga idol, Marikina to Cubao. So malapit lang sa atin yung pick up. one kilometer lang. So punta na natin mga idol. Ayun mga idol, pick up na natin. Ayun mga idol, success. Success ang ating pick up. So proceed tayo sa ano mga idol, sa ating drop off sa Cubao. So yun mga idol, dito tayo sa Cubao.
So, tawagan lang natin.
Hello?
Hello, sir.
Ay, ako po yung sa, yung sa drop-off.
Ay, ma'am. Ma'am, Lalamove po. Op.
Saan na kayo, kuya?
Andito po ako, ma'am, sa tapat ng building ng Amia. Ay, Ama, Amaya, Amaya is, apa, apa.
Ng building na? Ah, nandiyan na kayo? Sa Uncle John's na lang, kuya.
Sa, saan po, ma'am?
Sa Uncle John's po, yung sa tabi ng guard.
Uncle John? Uncle John. Sir, kay Ma'am Jana. Tower one. Ma'am,
Ano yun siya?
Lalamove.
Anong unit yan?
Tower one. Amaya, Tower one.
Unit, unit.
Unit. Wala nakalagay na unit sir eh. Tower one lang nakalagay eh.
O,
Amaya is. Sabi kasi sa akin, iwanan lang sa guard eh.
di paano natin iwan? Di walang unit.
Sige sir, tawagan ko lang.
Sabi mo ka mag sa security ah. Ilan, eh, ibigay na yung unit sa security.
Hello?
Ma'am, anong unit daw po sabi ng guard?
eight two one. Pababa na, kuya, yung magre-receive.
Apo, antayin ko na lang po, ma'am.
Ah, may kasamang bata.
Apo, sige po, sige po. Apo. one oh five po, ma'am. Picturean ko lang po, ma'am, sa dito. Okay na, ma'am. Salamat. So, ayan mga idol, success. Ah, pabalik naman ng Marikina. Hanapin natin. So, ayan mga idol. May nakuha na tayong ano, pang six booking natin. So, galing dito sa Cubao. Papuntang Robinson po mga idol. Robinson Antipolo. Ang pag-ibig ay alas kaya ingatan mo malam.
Dito pala ang paradahan. So yun mga idol, na-pick up na natin ang ating ano, pang limang booking. Ito siya mga idol. So other box na naman. Pang pang Robinson to mga idol. Hindi malalayo. Uh, okay lang. twenty kilometers. Uh, nineteen kilometers pala. So try natin ito mga idol. Uh, try pa ng iba eh. Ba't gano'n? So yun mga idol, dito na tayo sa ano, Robinson, sa may R D U. So tawagan lang natin yung ano mga idol, yung kukuha nitong parcel.
Gumagana pa itong ano mo?
Oo.
Thank you.
Thank you. So yun mga idol, so success. Na-drop na natin dito sa Robinson. Medyo matagal lang tayo nagantay. Tapos GCash pa yung bayad mga idol. Dapat kasi nagno-note sila eh. Nagno-note sila na GCash ang pambabayad nila eh. Diba? Tapos pag siningil mo sila ng charge, magtatanong kung bakit may charge. Neutral lang, papakas out tayo yan, may bawas yan eh. So yun oh, so para lang sa mga magbubuk. Sana po sa ano, kung magbubuk kayo ng Lalamove, kung wala kayong cash, magno-note po kayo ng ano, ng GCash yung pambabayad para aware naman po yung mga riders. Gaya ko, ganun, na GCash yung pambabayad. So yun lang mga idol.